So yun nga mga ka-surprise surprise. Sa sobrang init po, summer ngayon dito sa Philippines. It is March 2025. Hanggang dito na lang po ako sa local ano sa amin, local nearest something ganon. So hindi po tayo naka ano ngayon mga ka-surprise surprise. Hindi po tayo naka steady mode, kaya ano lang po tayo, yung tawag dito, yung iisihan lang po natin yung lakad, hindi po tayo masyado magagalaw, ganyan. Lalo na parang feeling ko ang dami-daming maarte dito, promise. Maraming maraming umi-eksena dito mga ka-surprise surprise. Naiinartihan ako sa mga ano nila. So tara na mga ka-surprise surprise, lakad na tayo with my Migros bag, ayan. So ayun mga ka-surprise surprise, lakad lang tayo. Pero yun nga, dahan-dahan tayo kasi mga ka-surprise surprise, hindi tayo naka-steady mode. So ayan, ganyan lang tayo. <laughs> So ganun yun mga ka-surprise. <laughs> Ayan mga ka-surprise surprise, again, hindi po tayo naka-steady mode. Talagang ang video na ito is about gumagala lang tayo dito sa nearest mall sa amin. As in walking distance lang from the house. Kasi nga po, ang init-init, hindi ko po talaga kinaya. <laughs> Sana pupunta pa ako sa mga larger malls, ganyan. Pero hindi ko po kaya mga surprise surprise. Ang init na po talaga. Ayan. Makikita niyo po yung mga shops dito. Ayan, meron po tayong ganyan. Ayan, meron na po sila ditong mga sanggip salamat. Ayan.
Parang feeling ko mga ka-surprise surprise, ang kaya lang po nitong camera ko as of the moment is 5 minutes. So parang feeling ko hindi po tayo tatagal. Hanggang 5 minutes lang po, ayan. So ito po yung bread house dito sa amin mga ka-surprise surprise. So ayan, ganyan. Something wrong. Ayan mga ka-surprise surprise. So ayun, i-cover ko naman na po itong mall na ito, nearest sa amin. This is, hindi ko na po papahabain yung video mga ka-surprise surprise. Hanggang 5 minutes lang po talaga yung kaya. Puputulin ko na po yung video. <laughs>